Aw, di ara. Share na nako mga boss kung unsa experience sa mga atong gipahigayon ng first fishing tournament sa among grupo, Hinabuyan Anglers Club, ug unsa mi kalingaw, unsa kabibo, ug hilabi na unsa mi kabusog atong higayon na. Kay kining kaon, mura man gyud main event ning mga tawhana. Aw, kay fishing tournament man na, siyempre mag-andam ta sa mga gamit. Kay ako labay angler diha nga baling daghan na og dad-onon. Mura jud mo abroad nga tuglang nasod. O di po na mawa diha tong rod og reel. Kay nang set up na to pinangga na bisag di na hinguha. Ambot unsa jud kay nagdag malas ani ang set up ba ug ang tag-iya. Ato rin gida sa Sir Louie kay kauban may napirmi sa itong mga lakaw. Nya pag-abot na mo sa gingon ng spot, nya bali bang mingawa. Mura magwa ko'y nakita niya nagmamasulay ring dapita. Nagpadayon na miglakaw na nga boss kay feel nako murag na wrong turn jud mi ate ba. Mo nangutana lang mis mga lokal, gitudloan mi nila nga nasa unahan. Nya ganggaan among dughan nga kita mig murag kauban jud namo na masul ba, pero problema kay moagi pa mig pangpang usa mi makaabot sa spot nga ilang gipwestuhan.
Na kay Facebook? Singa nimo?
Brian Buenavista.
Ah.
Pasalamat yung migdako ni bataa ba kay gitabangan yung migdas nga doon padung dito sa venue. Mao to pag-abot na mo lang gipwestuhan ba, murag nawala ka na ta kay nakakuha na sila. Uban na busy na niya kita wa patak sugod og labyog, pero okay ra di ta makakuha kay daugon ta ni kaon. Abtik sa kahaling ni akong pare oh. Mo na yung agig biscout ba laging handa. Wala ko nagamit ang stove nga gida. Buong na ko kung sa ba ni fishing tournament na ba ni og kininaan lang ta dire. Salamat po ni migdako kang Boss Kyo sa sinako nga talaba nga iyang gisponsor. Sakto rin kayo mga boss nga gitagaan tag maayong panahon. Murag perfect jud kayo ni sa pang fishing ba.
So G, may lang juga kailangan kuan G. Masulang niya tournament.
Ug di pwede na ito kalimtan sa pagpasalamat si Paring Dodge sa paghatag ang mga manuka ba. Baling daghan na labay gyud ana, murag naibanan gyud iyang breeding didto. Di pa tayo sa kamigo ba ang atong gibitar. Wa na ito ibitara sa pagmasul. Gibitar tanis kinan-anay. Hayro namin na namo siya basta kinan-anay na istoryahan. Di gyud ni siya kamao mo balibad. Boss Nonon, kamada best. Abaw sa tanan, pasalamatan po nato si Master Jojo Solano and family. Ug di tungod nimo Master, walay Hinabuyan Anglers Club. Ug wa po ning event karon. Nagdaghan jud kay salamat sa mga membro nato, mga kauban nato sa Hinabuyan Anglers Club. Hinaut unta nga napinisunod. Kay murag humot naman sinog ba, luto naman siguro ni. Ug action na pagkutoy ng tiyan niya. Murag naandam ng mga pagkaon, di sugdan ta ning main event. Kining mga tawhan lang mo block nimo sa kananan. Ambot lang og makasalot ka pa ba. Maglibot-libot yan na sa lamesa kung asa ka dapita mo so mga lig-on ba yung pinsa ba. Napay mga box out nimo nga motuasig jud ka. Mao na ni ron. Murag di gyud ta kakaon ni istorya og di gyud ta maniguro. Murag undangon sa siguro ni atong istorya ni porma kay murag malkansi gyud ta ani og di ta maniguro ba.
Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil at kahit na wala akong pera, at kahit na butas sa aking bulsa, At kahit pa maungkoy kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang kusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang tangi kong dalangin.
Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simple tao na umaasa hanggang ngayon. Sa pag-ibig mo, maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.